L P. Aba, grabe, sabi ni L P. Thank you.
Yun ang gusto ng direktor eh, para daw may cinematic effect panoorin.
Ayan, good, good P M po sa ating lahat mga kalangga,
Ano talagang cinematic na yan, ginawa
Medyo ano,
mga karosyel.
mo masama doon.
Ngayon po galing na po tayo kay Kwan, ano, galing tayo kay
Tapos yung ano, yung...
Ang pangalan mo dun, Alex talaga.
Christy. So ngayon po mga karosyel, uh, samahan niyo po kaming lahat
Hindi, hindi. Ano,
Screen name talaga nila.
at papunta po kami ngayon sa uh, hacienda po ni Dodong Ruel.
yung tawag nito, anak nung official namin, idol na idol niya yan si ano, si Dikla.
Ayan, siyempre po magkasama pa rin po kami, uh, pati yung maglangga, si Rachel nandito po kasama namin.
Tapos kinikwento ni Sir Paul na samahan ko daw kay pagsabihan mo yan, Daddy, yung kapatid mo Dikla, salbahe pala yan eh.
At ayan, namang, kuha na po ngayon, ala una na ng hapon. Sa ngayon, papunta po kami ngayon doon sa bundok.
Dito daw dito sabi niya.
Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga, mga
Doon na pati
Sabi ko kay Papa, panonood kayo ng T V.
karosyel. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan.
Kanina madami ka madami akong dalang chocolate, pinaubos eh.
Grabe pa
Pinulot ko yung sa ano eh, sa pinulot ko yung dalang chocolate.
doon sa lamesa nila Dodong.
Ah.
Hindi mo yung pwede kunin.
Chocolate?
O kasi wala pang breaking sign.
Hindi pa wala pwede yun? Hindi pa wala pwede yun?
Pwede yun.
<laughs>
Oo, para masukla mo yung ano.
May sumpa na yan.
Braso lang yan.
Pati yung pangyayari.
Ay, sampu.
<laughs> Sasabihan mo lang di kasama. Di ko kasama nun.
Kaya yung nangunguna, no? <laughs> Pag-reminisce ng mga memories. Hindi na balik-balikan. Mahirap. Alam mo yung mga anak lang.
Uncle mo yun, ano, Rachel?
Hindi siya nakarating.
Ay, feeling kay Trixie yata siya nan.
Oo.
Na bahay yung, pama, yung pinsan nila.
Oo.
Ah, oo.
Feeling ko iba yata din sa kanila.
Si ano nga, yun nga.
Pastor John.
Yun yung nag-bless sa amin.
Ayan, papunta naman po tayo ng bundok ngayon, mga kalangga. Ayan, <laughs> may mga dala tayo.
Nalak na, nalak, nalak na yan.
Oh, si Kan.
Nalak na kuya.
Alin?
Nalak na.
Hoy, lalak yun eh. Kan, sigurado. Aray ko. Ito na mad
Alay sa bayan! Alay sa Diyos, alay sa bayan.
madulas to. Ay ko.
Tree planting.
Wala kami na.
Mabigat.
Alay sa kalikasan.
Mabigat talaga to. Yun. Yan na yung mga padulas-dulas dito eh.
Dahil wala akong camera. Abangan ko pa naman sino matudulas.
Nakabigat ito yung mga lupa-lupa.
Kakabuhat mo lang Justin. Pauwi ka na.
Yung nga. Di ako yun, si Kuya Mario yun.
Sus.
Kayo. May dala pa akong snack.
Grabe.
Hanap buhay pa.
Oh, oh.
No.
Ay!
Hoy! Wala ba dito ng ano? Pinamiga.
Nangambot rin ng ano, West Philippine Sea.
Natulo.
Oh.
Marami yan. Tulo lang yan.
Anong mali? Tamang-tama nga eh. Yan po kasi may mga dala tayo ano. Pangtanim. Yan na, nasa na sila. Ang mahirap dito, yung dulas. Ayan na sila. Oh. Wala lang tayo, okay?
May bunga na kuya.
O nga eh. Pwede na gamitin to.
Mm.
Ayan, sobra po. Ay, ito ang kwan dito eh. Yung sakripisyo dito. Itong nilalakaran na to. Nasa unahan po sila. Grabe. Madulas kasi. Oh. Pura dulas po.
Wala yan. Pagmuluan na yung kita.
Pero dulas lang. Wow! Ganda ah. Ayan. Diretso tayo.
Dalagan, dalagan.
Dalagan!
Dalagan. Ingal kayo. Ano yan?
Yan lang inihingal na kayo.
Yan lang, hiningal na kayo.
<laughs>
Ah!
Alay sa Diyos, alay sa bayan, bagong
Bagong samahan.
bagong daan.
Ako ang daan. <laughs>
Bagong daan naman.
Huh. Huh. Saan mo na hinuhugot siya? <laughs> Hininga mo. <laughs> Tumba na. Huh.
We survive, I survive.
Grabe.
Ano yan? Ano yun?
Makakapos na.
Ano yun?
Yan oh. Yan oh. Ayos.
Bahay yun.
Bahay ng tao.
Bahay. Tapis pan.
Muntik tamaan yung avocado ko.
Ay na.
Ano mo?
Ano oh?
Ala. Natumba.
Tapos na dumi tunog na ito.
Tinitingnan mo ka doon.
Ala. Natumba yung nyug oh. Matindi yung bagyo.
Yung bahay mo.
Ba. Matindi yung bagyo ah. Buti hindi tinamaan yung bahay oh.
Katulad mo sa inyo.
Extension lang.
Eh.
Extension lang eh.
Matagal lang yun.
Tumba yung nyug oh. Ala. Eh, madami pang bunga oh. Yan oh. Daming bunga pa. Sayang. Natumba ito ng pipito. Tagal na. <laughs>
Sabi ka ng ibang daan. Ganda yung may building.
Ito nga. Ito na yan. Tataas na to.
La. Lalayo.
Ang maganda yan.
Ay, salamat. Ay. Upo tayo.
Mga pag iba na.
Wow. Sobra po ano. Sarap. Nagpaputok ah. May nagpaputok doon ah. Nagbomba na naman po si Tuto. Tumira na naman. <laughs> Matindi yung hangin na nasagap doon. <laughs> Hoy, hindi ako.
Paliwanag mo yan kay Judge.
Hindi ako yan.
Diyan, nakarating ka dito, papabili ka lang ng coke, ano? Kaya may bili ka ng coke.
Mga kalingap. Ay, akin yan? Ay, pambira na din pala si...
Sayang natumba oh. Grabe yung hangin dito mga karusel oh. Grabe, buti po hindi nabagsakan yung hindi nabagsakan yung kubo oh. Grabe oh. Ayan. Oh, magulang na nga yan. Ayan oh. Ayan oh. Buti uh, hindi nabagsakan yung kubo oh. Ayan oh. Oh. Yung kubo muntik nang mabagsakan. Ayan oh.
Si kay Mario.
<laughs> ang ang ganda-ganda may hawak ang kuno.
Naya.
Sama ko yung tama mo, ano?
Eh, mang.
<laughs>
Ikaw ba ni mo? Ila, basig maapil ang lubi ah. Kanina lang Dria oh. Basig mapangit ang iyang kuan ba?
Eh, di mo na masunog ng niyog.
Eh, ito ano namin yun eh.
Di ba yung masunog?
Ilaog na.
Tingin ng view.
Ano yun? Atik yan, atik?
Ala.
Huwag bitaw ka diha, amazing siya.
Lo. Si Justin magpapaka magpapatiwakal. Ayun oh. Grabe si Justin oh. Justin, huwag kang tatalon.
Huwag mo siyang pigilan, kuya. At least may content tayo.
Tatalon ka dyan, Justin. <laughs>
At least may, may content
Kasama yung dalawang kambal.
<laughs> Justin, tatalon ka dyan.
Sige.
Oh, baby, may video naman.
Baby. Si Bibi.
Ay, la si Ate Amor, hello.
Uy, uy, wala akong sinabi, baby. Si Toto yun.
Meron. Sinabi ng bibi.
Wala, nakakamera ko.
Bibi, oh.
Daw.
Parang naging hanyo.
Bro, seryoso mo bro.
Diba han, hani, hani yung tawagan nyo?
Parang nag lumalala ka na ngayon bro ah.
Parang naging bibi.
Oh. <laughs>
Ah, bibit, bibit pala yun.
Ah, oo, tama pala yun.
Hi, Beth. <laughs> Buhay siya.
Namatay ba? Sa muli na buhay.
May himala.
Natalingin ito ng tip.
Himala.
Natalingin ito ng tip. Tip lang ito.
Grabe po, meron na tao sa taas, oh.
Ito na dyan? Ate ko maganda dyan?
Kita ko yung mga Ferrari, oh, naglalakad.
Wala ano, ba't magkanda wala yung mga buko ng ano?
Lighter? Bro, lighter. Lo.
Iba na ako to, tuyo. Tuyo. Bawal yan, boss. Di ba sinusunog yan? Ah, di ba tuyo na muna?
Para may makita ang liwanag.
<laughs> Bagong taon na lang.
So yan, sinunog natin yung mga ano, yung mga tangkay ng niyog na nakahanap doon para hindi tayo tayo na siya, no, mga kalangga. Sunod pag natuyo pa yan, hindi siguro yan, sila pa oh, uh, susunugin pa. Uh, natambak pa. So meron dito pag nasunog, uh, magandang
Ayan, sabi po ni Toto, narinig ko, yung apoy pala pampataba. <laughs>
Ito,
Ayan.
ay pag ay pag nasa to pa, pa dili. Dito hadyanan matindi ba?
Ganun mga
Eh, ini sa maguto ba para may dagat-dagat dito sa marami ba dito. Ganda baga.
Meron may tayo ganito ba?
Ay, yaw nas di ko na kari kanila ko di ko may labolabot na nagdito may pagkuwento sa pa. Kuya. Di ko na pagdiretso na mata. Ya ako sabi ni pagchat mo mali. Ay mana kami maihagol talaga pag parang may kani.
Mababa.
Mababa. Pag papunta dito, mababa talaga maigi. Hindi, okay na ito, baka kakanopin mo ng ganito.
Oo, basta may kanop Kasi ang importante doon, yung mga piyas, di ba?
Oo, may kanopin na dito.
Pag ganyan siya.
Oo.
Yun yung mag...
Hmm. Kakanopin mo na dito. Hindi kayang ito sa ganito, talagang mababa dito lang mag...
Ilang ano yan? Ilang anahaw yan kuya?
Ewan ko lang yan kung ilan yan, kukuha na naman kaya.
Kuya pa, ano doon ang...
Ay, ah, mali kita.
Ha?
Ma, ma, mapatag.
Bigla tumingin sa
<laughs>
yung tinuwanan mo, matamis.
Ay, ang ginawa ko.
Bal, mapapamak tayo, Bal.
Ha?
Wag!
Sabi ko,
Wag!
Mamaya mahulog kayo dyan.
hindi sinalo.
Makabayad ka pa.
Uy! Wag, wag, wag!
Saloy mo, saloy mo. One, two, three. Oh. Natamaan talaga. Hala.
Lo. Ayan po, ayan, second floor din, yan, second floor.
Okay ito, huwag nasunog din.
Ito mo kaya kabila dito. Para di masulog sarado.
Manis na yung barnis.
Gawa ka lang.
Hala.
Oh.
Hala.
Bawal mo sa baba. Yan, sakto na yan.
Dagat mo ko yo.
Dili, dili.
<laughs> Talon, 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 isa pang talon.
Dahil sa mga bakya kayo. Ano naman yung ulo?
<laughs>
Gato, sabaw. Dali dito, dali mo dito. Dali mo na dito.
Hindi pala maayos yung utak ko.
Hindi, ginaya lang.
Ayan po mga karusel. Yan, inom tayong buko. Huwag kayo maingay.
Mario, jump, jump.
Jump!
Okay, one, two, three, jump.
Ayan po mga kalangga.
Pambukayo na yun kuya.
Sabaw lang ba?
Ikaw, malaki pa sa ulo.
Ito oh.
Kaya mo.
Ayan po mga ka. Ayan oh. Ayan.
Kamot yun!
Ayan buko oh. Ayan oh. Madaming buko dito.
Sabaw lang, sabaw tayo.
Ayan. Grabe dito. Grabe dito.
Kuya.
Nako, yung buko dyan sa, sa baba ma, mapupulot. Uy, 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 uy.
<laughs> Maganda. Ay, napakasaya po dito, no? Ah, una-una ang presko dito. Super presko dito. Ayan, no, masaya dito. La.
Dala mo kayo. Kaya dala mo kay Justin yung ano turon.
Justin, dalhin mo daw yung turon. Yung turon.
Hindi man siya dito.
Dito yung turon. Ayan si Toto, oh. Nabiak.
Ayan po mga kalangga, mga karosel, hanggang dito na lang na muna po ang ating video sa ngayon. At uh, abangan nyo pa po yung ating gagawin pang uh, isang video. At uh, ganun pa man po, kasama pa rin natin si yung maglangga ano po, at nandun sila, kumakain sila ng buko. So ngayon po mga karosel, ang ganda po dito sa farm ni Dodong ano. Talagang uh, sariwa ang hangin, sariwa ang buko. Ang sarap po ng uh, sabaw ng buko. Ayan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Kanina po ano, talagang hiningal din tayo dahil may dala tayong paso ano, yung ano yun, yung pantanim po. Medyo mabigat din yun nasa kundi kasi may lupa yun eh. Ayan, marami pong salamat mga karosel at ang Team Rosel po mga kalangga, huwag po natin kalimutan na isupport. Siyempre sa pangunguna ni Roel of Malalag, Reychellemoralesvlogs at ang Roboys, Rogers po. Ayan. Maraming salamat po sa lahat at uh, bye bye po. Bye bye.